Magandang araw sa iyo. Ngayon, pag-usapan natin ang isang connection na madalas parang hindi natin masyadong napapansin, panalangin at misyon. Kasi ang mga sources natin nagtatanong ng isang bagay na medyo nakakagulat, no? Paano raw kung yung pinakamalaking balakid mo para maging effective ka sa layunin mo, sa misyon mo, ay hindi yung kakulangan sa pera o galing sa estratehiya o opportunity? Paano kung ang kulang pala ay panalangin? So ang misyon natin ngayon ay subukang unawain, based sa mga binasa natin, kung bakit ang panalangin ay hindi lang pala basta suporta, kundi ito mismo yung pundasyon at higit pa, parang ito yung mismong makina nagpapatakbo sa anumang pangmatagalang misyon. Sige, umpisahan atin. Kasi madalas, no, ang tingin natin sa misyon, kahit ano pa yan, trabaho, community, personal na buhay, parang project lang. May simula, may katapusan. Pero isang mahalagang punto mula sa ating sources ay ito. Ang pagkilos daw na walang panalangin, e parang naglalakbay ka na walang kumpas. At napapansin daw na marami sa mga nagsisimula ng may, alam mo yun, passion sa ministry man o liderato o outreach, yung nauubos, nadidismaya o minsan tuluyang natitigil. At ang dahilan, hindi raw dahil tumigil silang kumilos, kundi dahil sa gitna ng pagkilos, tumigil silang makinig sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Nakakalungkot isipin, no, na yung passion natin pwedeng maubos hindi dahil sa pagod sa gawa, kundi sa pagod o kakulangan ng pakikinig.
Magandang punto yon. At ang talagang parang binabaliktad ng mga sources na ito ay yung karaniwang pananaw natin na hindi lang daw pampagana sa umpisa ang dasal o kaya pamblessing lang sa dulo. Dapat daw ito yung mismong makina, yung core. Halimbawa, binabanggit sa Kolosas, yung kay Apostol Pablo, hindi niya pinaghiwalay yung pananalangin at yung pagbabahagi ng mensahe. Nananalangin siya para sa bukas na pinto, para sa salita, at para sa kalinawan sa pagsasalita niya. Magkadikit talaga sila. So, kung ikokonekta natin yan sa mas malawak na picture, yung pundasyon at lakas ng anumang tunay na misyon, eh galing talaga sa Diyos at siya ang nagpapanatili. Ang panalangin, yun yung linya natin ng komunikasyon para makinig, para umayon, para sumunod sa kanyang gabay. So, hindi lang siya support system, ito yung power source mismo, ika nga.
Oo nga, at dito lalong nagiging interesante. Kasi binibigyan diin din ng mga pinag-uusapan natin na ang misyon Pag tiningnan mo sa ganitong paraan, hindi lang pala siya isang event lang o isang malaking okasyon, isa siyang pamumuhay, lifestyle. Hindi lang ito tungkol sa mga specific na, alam mo yon, mission trip o programa. Ang panalangin parang siya yung sinulid na humahabi sa pang-araw-araw nating kilos at desisyon na patuloy na nagtuturo sa atin pabalik sa mga layunin ng Diyos. Ang ganda ng analogy na parang barko, no? Kailangan laging i-adjust yung layag para masalo yung hangin. Sa kasong ito, yung hangin ng espiritu.
Tama. At ang panalangin ang nagsisilbing parang gasolina at kumpas para dun sa biyaheng yon. Hindi siya optional na add-on lang. Kailangan siya. Hindi lang para masimulan mo yung misyon, kundi para mapanatili mo siya ng pangmatagalan. Tulad ng isang makina, di ba? Kailangan ng tuloy-tuloy na supply ng panggatong. Kung hindi, titirik. At sinusuportahan ito ng mga halimbawa, no? Nandyan si George Mueller, na literal, as in, umaasa sa panalangin para sa bawat pangangailangan ng libu-libong ulirang inaalagaan niya. Pagkain, damit, tirahan, lahat dinadaan sa dasal. O si Nehemia, habang kausap na yung hari, habang gumagawa siya ng estratehiya para sa pader, tuloy-tuloy pa rin yung panalangin sa puso niya. Nagpapakita ito na ang panalangin hindi hiwalay sa aksyon. Kasama siya, integral. At ang tanong nga eh, paano natin ito isasabuhay? Sa practical na paraan.
Oo nga, no? Kasi ang dali sabihin, pero paano yung actual na gagawin? Nagbibigay yung source ng ilang practical na mungkahi. Simulan daw ang bawat araw sa panalangin, kahit maikli lang. Gawing intentional yung pagpapanalangin para sa mga tao, para sa mga lugar na bahagi ng iyong misyon. Maglaan ng sadyang oras, hindi lang para magsalita sa Diyos, kundi para makinig din. Importante yung listening part. Tapos, mahalaga rin daw yung pananalangin kasama ang iba, yung community aspect, at yung pagtitiyaga, yung sinasabi sa 1 Thessalonica na manalangin kayong walang patid. Consistent dapat. At grabe yung halimbawa sa mga Gawa 4. Naalala mo yon? Yung pagkatapos silang pagbawalan ng mga otoridad na mangaral, ano yung idinalangin nila? Hindi yung "Lord, protect us" o "Bigyan mo kami ng ginhawa." Ang idinalangin nila, katapangan, boldness, para makapagsalita pa rin. Wow!
Eksakto. At hindi lang sila basta nanalangin mo, may nangyari talaga. Sabi sa teksto, naanig ang dakong pinagtitipunan nila. Tapos, napuspos sila ng Espiritu Santo. At ano ang resulta? Ipinangaral nila ang salita ng Diyos ng may ibayong katapangan. Mas matapang pa. So, direktang resulta yon ng kanilang nagkakaisang panalangin. Malinaw na pinapakita nito yung kapangyarihan ng sama-samang panalangin sa pagbibigay ng supernatural na lakas ng loob. Hindi siya galing sa sarili, kaloob talaga ng Espiritu.
Kaya ang buod talaga parang ang panalangin ang nagpapanatili sa alab at direksyon ng misyon. Ito yung oxygen natin kumbaga. Kung wala ito, madali tayong masuffocate sa mga pagsisikap natin. Hindi tayo magtatagal.
Kaya anong ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo na nakikinig? Based dito sa mga sources natin, ang misyong pinapaandar ng panalangin eh hindi lang basta mas epektibo sa mga nakikitang resulta. Parang mas malalim pa doon. Ito rin daw yung uri ng misyong na una, nagtatagal, sustainable, pangalawa, nagbubunga ng mas malalim, at pangatlo, tunay na nakaugat sa presensya at kapangyarihan ng Diyos. Hindi siya nauubos kasi hindi lang siya nakasandal sa sarili nating lakas, no?
Oo. At bilang pangwakas na tanong na rin siguro para sa iyong pagninilay, kung totoo nga ang panalangin ay hindi lamang paghahanda para sa laban, kundi ito mismo ang laban, yung pinakasentro ng espiritual na pagkilos natin. Paano nito maaaring baguhin ang paraan ng pagharap mo sa mga hamon at mga oportunidad sa iyong sariling misyon, maliit man o malaki, sa bawat araw? Pag-isipan mo yan.